Huwag na huwag mong gagalitin si Efren Bata Reyes, lalo na kung nasa gitna kayo ng high stakes $100,000 money match. Ito ang historic Color of Money event noong 1996, isang $100,000 challenge money match sa pagitan ni Efren Bata Reyes at Earl Strickland. Sa rack na ito, sinubukan ni Efren na i-break yung 5 at 6 ball pero hindi nagtagumpay. Mahirap ang posisyon ng mga bola, kaya nagbago siya ng diskarte.
Yet again, another safety.
Pero bigla na lang, tinawagan ni Strickland ng foul si Efren at dito nag-init ang tensyon. Hindi pumayag si Efren, tumutol siya sa tawag ng foul, lalong tumindi ang iringan sa pagitan ng dalawang legends. Pero sa slow motion replay, klarong-klaro, tinamaan muna ng cue ball ang 5 ball bago tumama sa rail. Ibig sabihin, legal shot yon. Pabor kay Efren ang ruling ng mga official, kaya tuloy ang laban. Nagpalitan pa ng strategic safety shots ang dalawa, pero nakakita ng butas si Efren at nagsimula na ang magic. Sunod-sunod ang kanyang masterclass shots at sa huli, si Efren ang nanalo sa rack na ito. Kaya isang paalala, huwag na huwag mong gagalitin si Efren Reyes, lalo na kung pera at pride ang nakataya. Huwag na huwag mo ding iistorbohin si Efren Bata Reyes, lalo na kung chill lang siyang umiinom ng kape at nagpapahinga. Baka may masaksihan kang mahiwagang tira na hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo. Isang umaga, naglalaro ng rotation match ang ibang mga players sa mesa, pero hindi sila makatuloy. Wala kasing klarong tira sa 6 ball, gaya ng makikita mo sa sitwasyong ito. Dumating si Efren Bata Reyes, bagong gising, may hawak na kape at dalang bag sa balikat. Manunood lang sana siya. Chill lang. Kaso napansin ng ibang player si Efren na nakatayo lang sa gilid. Tahimik na nanonood. Tila na starstruck ang lahat ng nakita siya. At sa sobrang respeto, inalok nila sa kanya ang tako upang siya ang tumira sa tila imposibleng tira. Si Efren, kahit relax lang, bilang gentleman, tinignan niya ang sitwasyon. Napansin ang problema sa mesa at tinanggap ang hamon. Agad-agad, walang second thoughts. Kinuha ng player ang dala niyang kape habang may suot na bag pa rin sa balikat. Tapos boom!
Es que parece un fotógrafo, tío.
Pinasok niya ang 6 ball sa corner pocket gamit ang isang kamay na may sandwich wrapper pa na nakaipit sa bridge hand at nakasukbit pa ang mabigat na shoulder bag. Ibang klase, literal na chill mode pero magician pa din. Huwag na huwag ka din magsiselebrate ng maaga kapag kalaban mo si Efren Bata Reyes. Itong si snooker legend Steve Davis gumagawa ng defensive shot.
Vicious, absolutely vicious snooker.
Maingat niyang itinago ang cue ball sa likod ng 9 ball habang malayong dulo ng table ang 5 ball. Mukhang ipit na ipit na si Efren Reyes sa posisyon na ito. Pero panoorin mo kung paano siya gumawa ng magic sa tira niya. Tignan mong mabuti kung paanong eksaktong-eksakto niyang inalign ang cue stick sa target na tira.
Can he get enough of the side cushion? Up.
They say he's the great.
Precision, timing, magic. No doubt, Efren Bata Reyes is the greatest pool player of all time. Meron ka pa bang ibang mga Pinoy pride na gusto mong i-feature sa ating channel? I-comment mo na yan sa comment section. At kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Meron na rin pala akong bagong YouTube channel. Baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood.